Picture muna tayo guys, syempre bago kumain. Ayan ang mga itsura ng mga gutom. Eto nga, dumating na ang aming food. So galit-galit muna kami niyan. Dahil magutom na yan. Ito nga pala yan guys, sa Tomas Morato. Yung totoo guys, hindi nga namin masyadong nagustuhan yung beef nila. Medyo matigas pa kasi. Pero nagawa naman ng paraan. Kaya kahit paano na-enjoy pa rin naman namin ang kain namin. Yan ang kanilang steam egg. Masarap siya guys, mabubusog ka talaga. At yan ay ang cheese. Yung California Maki guys, masarap din. At itong chicken teriyaki, naalala ko parang hindi ko siya natikman. Kaya hindi ko masabi kung mukha lang masarap. Ang unlimited hot pot nila. Masarap yung sabaw, masarap yung mushroom. Guys, lalo na yung baked mushroom nila, panalo. Masarap talaga, nagustuhan namin. Hindi nga lang ako nakarami kasi medyo busog na't marami na rin ako nakain. Sulit naman. At yan nga pala guys, ang kanin salad. Masarap din. Sulit naman lahat ng kinain namin, lalo yung mga sa side dish pa lang, panalo.
Sarap talaga.
Thank you for watching. Like, follow, and share for more video.